Hi guys, andito naman po ako nagbabalik at for today's vlog guys ay magre-react po tayo ng old photos and uh, now photos. Uh, yung ngayon guys na picture ko. At kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, subscribe nyo at click ang notification bell para po lagi po kayo updated sa mga panibagong ina-upload na video. At simulan na po natin guys. Ito guys yung mga panahong jologs pa ako, yung mga Jejemon guys, yung mga hindi ko pa alam ang mga pinaggagawa ko. At simulan na po natin. Uh, picture number one. Ito, yan, nasa screen guys. Uh, picture number one, ito. Dito guys, ito yung kaya nagpicture ako nito ay uso to sa uh, Snapchat ata to, itong filter na to. Tapos, nitesting ko lang guys. At to, picture number two. <clears throat> Grade ano ako dito guys? Grade eight. Ito yung nagpicture ako. Sa kaklase ko itong picture, ano, cellphone. Kasi wala ako dati cellphone. Yan guys. <clears throat> Picture number three. Ito guys. Ito guys ay ginaya ko lang sa picture ni Daniel Padilla. Ginaya ko lang guys. Pati yung buhok. Tapos ni profile ko to dati guys sa Facebook eh. Idol ko si Daniel Padilla. Ginaya ko guys. At itong picture number four. Uh, ito naman guys ay yung epic picture lang to pero napaganda. Grade ano ako dito guys, grade one ata. Yan. Ito guys yung nagtatago ako tapos na-picture ako. Picture number five. Yan. Ito guys, isa kaklase ko din itong cellphone kasi wala akong cellphone nun. Napaka-jologs ko nun guys. Ito guys yung pawis na pawis ako dyan, kakatakbo. Kasi nag, ano kami guys, tatago-taguan. <clears throat> Ito guys, bagong gupit ako nito dati. Nagpagupit ako nun, yung ito lang, then ito, sat-sat guys. Yan. Para ako dito guys, pugo. Tapos to, sira yung front cam ng camera kaya ito ay back cam. Then nilalagyan ko lang ng filter. Di, di ko kasi alam guys yung mga Jejemon dati. Basta nagpipicture lang ako. Paka-jologs talaga dati guys. Ganun din yun, parang same picture. Nagpicture lang ako, back, back cam lang to guys. <clears throat> Picture number nine. Ayan guys. Ito guys, yung bagong gupit din ako dati. Yung undercut lang ata ito tawag dito. Pero maiksi lang guys yung ibabaw. Undercut. Then, nagpicture ako guys. Back cam to kasi. Kaya naka side view guys kasi ito. Nahiya pa ako dati dito sa taling ko. Ayun guys. Yan. Kaya lag, kaya, kaya nakaganto lagi guys. Nakaganon. Pero ngayon guys, hindi na. Hindi naman na nahiya guys. At yun lang guys. At dito naman tayo sa new photos. At yun guys, uh, sa uh, now photos naman po tayo. Uh, picture number one to guys. Ito guys yung sunset na nagpicture ako dun guys kasi nitry ko lang. Kasi yung sunset na yun, maganda yun yung araw na yun guys. Parang nung isang araw lang to. Ayan guys, nagpicture lang ako nun. Then picture number two. Ito guys. Uh, umupo lang ako dyan guys kasi pawis na pawis ako dyan. Then nagpicture lang ako. Okay naman guys sa picture ko. Picture number three. Ito din guys, uh, kakauwi ko lang kasi nagbike ako nun. Kasi yung katawan ko puro pawis. Kaya nagpicture lang ako guys. Titingnan ko lang yung itsura ko guys kapag uh, jologos ako. Yan. At uh, picture number four. Yan, ito guys. Ito guys, yung kagigising ko lang ata nito. Then nagpicture lang ako. Kasi naisipan ko lang guys magpicture. Then ito, yan, picture number five guys. Ito guys yung kakahilamos ko lang dito. Kasi kagigising ko lang nun guys. Ayan. Ayan guys, oh, may may pangsak. Kasi nagupit ako nun guys dito. Ayan. Ayan, buti guys, nahaba na. Ayan. At uh, picture number uh, one, two, three, four. Picture number six guys. Yan guys. <clears throat> Uh, nakaupo lang ako dito. Then wala guys, napa-picture lang ako. Then napanganga lang. Then to picture number seven guys. Ito naman guys yung <clears throat> naghilamos ako gabi bago matulog. Yan guys. Picture number eight. Ito din guys, uh, bawat gabi kasi guys, kung napapanood nyo sa aking daily routine, ito guys yung mga daily routine ko, di ba nag naliligo ako. Eh, nagpipicture ako guys.
Yan. Then picture number nine. Ito guys yung may bangs ako. Ito yung may, as in kagugupit ko lang guys. May dito puro buhok ko pa kasi nag, ano guys. Ayun guys, buti na haba na. And dati guys, pantay na pantay. Kaya yung napansin nyo guys doon sa aking vlog na pinakita ko sa inyo guys yung magandang view. Yung buhok ko nung dito, pantay na pantay. <laughs> Ito guys yung picture ay kagugupit lang nun. Then ito guys, yung picture number uh, pang ilan ito? one, two, three, four, five, six. Uh, picture number ten guys. Ito naman yung kahilamos ko lang din guys. Naghilamos ako noon then bago matulog. Ayan. Ito guys yung parang buhok ko naging bagsak. Hindi ko alam kung bakit. At yun lang guys. At yun lang guys, ah, hanggang dito na lang po ang ating pag-reacting sa old and uh, now photos. At kung bago na po ulit kayo sa aking YouTube channel, subscribe na at click the notification bell para po lagi po updated sa mga panibagong na-upload guys na video. At doon naman sa na, na, nabase ko doon sa aking pag-react ay na may pagbabago dito man guys sa aking itsura o sa aking kalagayan ngayon na may napansin din ako guys at ikinatuwa ko yun kasi uh, kahit ngayon guys, uh, kahit jologs ako ngayon, hindi man katulad dati guys na sobrang uh, jologs dati. At uh, papasalamat din ako guys kasi uh, kahit ngayon ay may nagbago rin naman sa aking sarili. Uh, yun lang guys, uh, hanggang dito na lang po ulit at uh, see you sa next video.